Another day, another grace. God's grace is new every morning. His goodness, His mercy, His love endures forever. Sinipag naman, bigla naman naglinis, nag-organize si Fantastic Man ng mga gamit. Kompleto po tayo para pag may ginagawa dire-diretso. Ito po, ayan, cordless drill, drill, ano yan, grinder, heater, at kung ano-anong mga kompleto naman tayo. Tapos mga mini-mini tools. Ah, ito pala usual na ginagamit ko araw-araw sa pag-kumpone uh, ng electric fan. Yan. Ito, yung mga screwdriver ko. Isa sa nakatusok sa akin. Ito, hindi ko pa nabubuksan. Minsan kasi kailangan sakto dun sa screw. Pag hindi pumasok, makakalbo yung screw o dumu- dumudula. So, bibili ako ng table vice. Tagahawak. Talagang kailangan ko na yon. Okay, ito. Yung ino-organize ko lang. Mga pang ano, cooking. O, ito. Mga, mga nilalabas ko pag nahirapan ako. Mga vice grip. Mm. Iba-iba. May long nose type. Ayan. Pliers, cutter. Ayan, mga ano to. Ang tawag dyan. Tapos yan, mga wrenches, miski pang plumbing. Yung panukat ko mahaba. Ayan, yung mga ano, chisel at saka mga grind. Mga file. At kung ano-ano. Yan. O baka sabihin nyo, hindi naman nag-iingat si Fantastic Man. Meron tayong mga safety goggles. At isang katerbang mga iba-ibang ano yan. Iba-ibang klaseng mga gloves. May matigas, may mga ano, rubber, may pang welding, may para di pa gamit yan. Oh, mga si eyeglass, ano, safety glasses. Kompleto naman po tayo. Iba-iba yan. Okay. Makita nyo ang tambak ni Fantastic Man. Ayan. Miski pang mga ano, carpentry, may pang cutter tayo. Iba-iba. Kompleto tayo sa drill bits. Ayan. Pang cut, pang cut. Oh. Yung mga ginagamit ko sa farm, ng mga saw, mga kung ano-ano.
Mm, kompleto tayo sa hagdan, sa mga itak, at marami pa tayong tools dyan, at mga spare na pang plumbing, carpentry, at sangkatutak na mga lagari. Meron din tayong axe at yung mga itak natin. Yan. Na pinasyal ko na kayo. Kaya mahilig tayo mag-kumpuni kung ano-ano pinaggagawa ni Fantastic Man. Natututo. Okay, that's it.